Dalangin ko sa may kapal. Huh? Ayun, L T O. Saan ka na? L T O. Ay, naku! May L T O tuloy dito. Patay tayo. Patay tayo. Suksok mo sila, oh. Wala akong rehistro. Expire rehistro ko. May, oo nga, mayroon din L T O doon. Patay tayo. Good day mga master. Magandang hapon. Tayo ay uh, magbab, mag, ano, mag, magmamatas na kahoy tayo mga master. Oh, ano nangyari? Dito tayo dadaan sa Balagtasin. At uh, ang labas nito ay sa may San Vicente. Ayan. Dadaanan natin ngayon ang Balagtasin ng San Jose, Batangas. Ayan, samahan nyo kami ni Missus Maglalakbay tayo papuntang mataas na kahoy. Dahil hindi natin nakuha yung kanyang sahod nung tayo nagpunta doon. So ngayon, uh, araw ng Sabado, kukuha tayo ng sahod. Shout out sa may dilaw na bakod. So yun. Dahil lang sabi sa kanya nung nagpunta kami nung ng security guard ay uh, bumalik kami ng Sabado. Ayun, balik tayo Sabado. Uh, time check natin. Ang time check natin ay one oh six mga master. Ayan. Iwas-iwas tayo sa highway kasi wala tong rehistrong ating service na to. Baka tayo madali. Nakaw, mahirap na. Eh, kanina pa naman doon sa may, uh, bound, uh, may Palangka. Doon sa may barangay hall ng Palangka. Ay, nandoon kanina ang checkpoint. Galing ko sa trabaho, di ako nakauwi at uh, nandoon. Nagpaikot-ikot muna ako. Eh, kumbaga, nag-ano muna ako para hindi agad makauwi. At nako, delikado tayo. Wala tayong rehistro. Hindi pa tayo nakapag-rehistro mga master. At nag wala pa tayo pang rehistro. Pero malapit na. Magkakarehistro na to.
Wow, meron tayong makakasalubong ano to, chicks. Oh. Huh? Ang ganda oh. Ang ganda ni ate. Pag doon tayo kasi sa highway, nako, nandoon baka nandoon mga L T O doon ako. Mga pulis nako, mga pampakaba nandoon eh. Iba-iba dito sa mga looban na ganito. Ayun, puti ni ate oh. Yun, yun, puti. Napakaputi talaga naman ang pusang gala. Oh, diba? Maganda dito sa pag ganitong mga looban na daan dahil makakita tayo ng mga imposible. <laughs> Tanda na nga boses natin kasi angkas natin si Missus Madadali tayo. <laughs> Diba? Ang labas natin ito, pinagtungulan, tapos lulusot tayo ng uh, San Vicente. Diretso tayo. Kurkulon. Wala masyado nakain. Ang kurkulon, lumian. Ganda. Naalala ko lang ang Samar. Nag-aabang ng mga sasakyan. Kung pasaan ka. Kailan kaya ako makakabalik ng Samar? Sana mga December makabalik ako. Nasayaw, inasayaw.
O, ano ba yan? Bakit na nabari na yung ano? Salamin. Nabari ang salamin eh. Kaya hindi nakita yung ano eh. Oo, oo, oo.
May ano, ano ko dito. Dito na yung Valentino.
Oo. Nasaan ang...
Dito. Ayun, eh, sabi siya dito.
Nasa...
Mayroon yan sa ilalim.
Aba nga. May underground pala yan dyan sa kalsada ilalim. May Valentino na yan. Magaling kang kupal ka. O, di ba? O, pinagtong ulan. O, di ba? Pinagtong ulan. Papuntang Tagbakin. O, di ba? O, walang signal kung maka-, saan pupunta. Dapat nag-signal ka ba para alam namin kung saan ka pupunta. Wow. Laki ng puwit ni ate. Talagang pang Jollibee.
Paano masabi?
Usbong talaga ang puwit ni ate. Pang Jollibee talaga. Mga hita. Nagiwang yung gulong namin ah. Parang himala itong gulong na to ah. Sana walang manghuhuli dito para hindi tayo kabahan. Ay nako, pag may manghuhuli patay tayo. Balik tayo, balik. Everlast. Ayun ang Everlast pala. Wow. Tama. Daming mga bus dito na daan ah. D L T V ko. Mga upuan. Hamba. Oh. Malaki. Ayun, island no. Ayun ma, may island ma oh. Island gas mayroon ah. Saint Benedict.
Tibay mo tiya. Talaga tiya. Ha. Parehas pa kayo ng sutapak ah, oh. Kulay asul. <laughs> Tibay ni ate tapbak siya ganda. Oh, sige, sige. Iksok-sok. <laughs> Sana walang manghuhuli dito. Dalangin ko sa may kapal. Ayun, L T O. Saan L T O. Ay, naku! May L T O tuloy dito. Patay tayo.
Ang gasolinahan.
May L T O. <laughs> Kinabahan ako doon ah. Kadelikado. Delikado tuloy dito pala kaysa doon sa highway.
Kasi nga, daanan to papuntang ano, Cuenca.
Oo.
Mga tikat ko may ano ha, paad.
L T O.
P O G yan.
Pulis. May pulis pa. Ayan oh. May pulis pa doon. May L T O pa. Naku po. Ay, nanganganib tuloy dito tayo dumaan. Baka nandun sa bungad, eh, mayroon ako po. Ay, wag naman sana. Sayang, madadali ang lisensya natin ito.
Bahala ka sa buhay mo.
May L T O pa tuloy. Bakit kaya? Bakit kaya may L T O doon?
Retro.
Patay tayo.
Ha?
Suksok mo sila oh. Expire ang rehistro.
Di makakabalik, may L T O din doon.
Ano?
Ano yun nandyan?
Hindi. Yan eh, pulis.
Pulis.
L T O sa kabila. L T O din eh. Hindi, ang L T O kahit hanggang alas diyes meron. Sa sa tambo, sa ilalim ng tulay.
Patay tayo.
Hindi ka. Ay, ako na na L T O na ako. Ah, wala pinipirala. Baka mamaya eh, mga ini maka...
So yun mga master, tayo itambay-tambay muna dahil wala.
Itabi mo yung motor mo.
So yun, nakapasok na tayo mga master. Ah, nakapasok na tayo. Nasaan na tayo? Mataas na kahoy na tayo. <clears throat> Huwag naman sana mayroon din dito checkpoint minsan. Sana huwag muna, talagang nakakatakot. At na-stuck kami doon ng halos kalahating oras sa may intersection ng ano, intersection ng San Vicente, at nandoon yung L T O at saka mga pulis. Uy! Sok-sok lang muna, tago-tago. Ay, naku, na yung butas dito. Sok-sok lang muna ang walang mga rehistro, mga master. Ayan o. Ayan na. Ay, may, may ginagawang swimming pool dito eh. Dito. Yan. Oh, may swimming pool yan dyan ginagawa. Kasi nga, mag-i-eleksyon na. Kaya yung mga, mga ganyan, ginagawang swimming pool yan.
Ang angas mo ah.
Oh no. Welcome to Mataas na Kahoy, Bayang Pinagpala. Ang daming ginagawa mga swimming pool. Haba. Ang lalim oh. Patay. Ang kala ko, oh, kinabahan na naman ako. Anak ng tipaklong. Kinabahan na naman ako nga anak ng tipaklong talaga. Kung bakit naman kasi pinagsisira dito kalsada. Ayos ang trabaho ng mga ito. May ano eh, may may bubong. Napakagaling.
Ah, alam ko naman talaga yan na Kontrata.
Oo.
Dumara.
Oo, ay si may bubong. Oh, nagkalaglagan ang kalantugas. Nagka. Ayan oh, mga sinaunang bahay. Oh, sinaunang bahay yan oh. Ganda ng design. Ayan oh. Oh, talagang ang pilik mata eh, may extension na eh. Pinahaba ang pilik mata. Mataas na kahoy, town proper. Bayan ito ng mataas na kahoy. Bakit pala ito dito ano, tinawag na mataas na kahoy? Paki-comment nga mga idol, mga master, kung bakit ito tinawag dito mataas na kahoy na wala man ako makita ditong kahoy na mataas. Oh, mga bahay mataas. Oh, magandang dilag to. Oh, magandang dilag. Mataas na kahoy. fifty-six fifty lang dito ang regular oh. Ang anli ang kuan. Ang kanilang berde. Yung malapit na kami mga master. Malapit na kami. Yan ang aming simbahan dyan. Papasok dito. Oh, nandito na kami. Malapit na kami. Malapit na.
Uy, doon, doon.
Ay. Pala. Sorry. Ayun.
Oh. So yun, nandito na tayo sa L H K. Dito kami kukuha ng kanyang sahod, mga master.